Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Taurus for the month of February in 2024. Okay, so unahin natin ang general forecast. Susunod ang career and money, and then relationships and love life, tapos advice card. So simulan natin sa general forecast for February 2024. Okay. Wow, okay. <laughs> Natatawa ko kasi medyo similar yung cards ninyo, no? Pagdating sa ano, with Aries. So, pagdating sa love life. Pero, general ito. May parehong tema lang. Taurus, merong feeling of lack in general para sa inyo in February 2024. You are feeling there's lack. Okay? Ang advice, ang pakiramdam kasi noon parang wala kang magawa. Pero nagkaroon ng opening eh sa sarili ninyo. Sa sarili ninyo nagkaroon ng parang umilaw na parang, ay, pwede ko palang gawin ito. May mga possible pala na pwede pa akong galawin, baguhin. And yun yung na-realize niyo in the past. But in February, meron pa ding feeling na parang paano, kailan, hanggang kailan ba to? Paano ko uusad? Paano ko gagawin? May mga tema na parang feeling mo hindi kayo ma-achieve, okay? So ito yung siguro pinaka-challenge niyo for this month. Kaya ito yung binibigay ng cards. In 2024 February, there is this feeling na parang kulang yung mga bagay. So, ang advice sa inyo, alam mo, in February, ang daming dumarating sa inyo na mga opportunities. Kasi ang daming yung pwedeng makilala. It can be an interview. It can be somebody na parang na-meet mo lang, tapos parang nabanggit niya, hey, may ginagawa akong, itong business ko, ganyan, ito yung ginagawa ko, ito yung hinahanap ko. Meron akong ganitong kakilala. So, be very sensitive to those kasi pagka nakita mo na parang, pwede kong kausapin yon, pwede kong gawin yon, pwede niya akong tulungan, pwede ko siyang tulungan, pwede kami mag-partner, pwede ko siyang i-hire, baka pwede niya akong i-hire, kailangan niya ba ng tulong, gusto niya ba? Alam mo yun, ang daming pwedeng mangyari, ang daming pwedeng opportunities na meron sa'yo. Kasi, you need to look for that because marami doon is may maliliit lang na bagay, pero it will help you bit by bit. Yung iba doon baka pwede pang makapagbukas ng malaking opportunity sa'yo. Because in 2024, in February, there's a big potential for you to really start something new. And it feels very fresh. It feels very Bountiful. Alam mo yon, napakaganda ng pakiramdam nito pagdating sa pagka when you're trying to get all the kumbaga, take the chance, no? So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito is magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energy ang lahat. Okay? Kuha po tayo ng career or money cards. Kung nakatulong po sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel para blessings lang ang umiikot sa buhay natin. Okay, Taurus. Nakita nyo naman nag-shuffle ako. Nakita nyo yon. But, when it comes to your career or money, kung papansinin ninyo, medyo pare-pareho ang cards. Okay? So, tingnan natin. Taurus, pagdating sa career or money, there is this feeling for you na parang <laughs> kahit anong gawin mo, walang nakukuhang pagbabago. Okay? Yun yung feeling. Yun yung feeling nito. Walang nakukuhang pagbabago. Yun yung feeling. However, feeling lang yun, Taurus. <laughs> Feeling lang to. Kasi before parang feeling mo walang opportunity eh. Pakiramdam mo walang opportunity, feeling mo parang hanggang saan na lang ba? But sa buwan na to, alam mo, Taurus, nakakatawa kasi ito yung card na to, ito yung kanina andito, nakabaliktad lang yata to eh. Pero ngayon, naka-upright siya. So, merong pakiramdam na may dumadating kasing mga bagay na unti-unti, you are feeling more and more abundant pagdating sa career or money. Parang nagkakaroon, napupuno. Yun yung pinapakita eh, mo napupuno. Parang may dumadating unti-unti napupuno. Hindi mo napapansin, umu-okay nang umu-okay yung mga bagay. So, anong advice sa inyo pagdating sa career or money? Move forward, Taurus. Move forward when it comes to your career and money. Huwag kang matakot. Move forward and let that best person inside of you shine. Huwag mong hayaan na pipigilan ka ng ibang tao. Just do it and shine. And mababaliktad mo yung mga situations mo. Kung dati feeling mo naghihirap ka, no. Ngayon, kaya. Kayang-kaya. So, relationships or love life?
Relationships and love life. So relationships, hindi naman to kailangan jowa-jowa lang. It can be to anyone. Okay? When it comes to your relationship, alam mo, Taurus, sa February, when it comes to other people, hindi ikaw yung magiging, it doesn't have to be na ikaw ang bida. Hindi kailangan ikaw ang bida, okay? So medyo parang, kumbaga medyo nag-ano ka ngayon, medyo nagla-lie low ka ng konti pagdating sa relationships mo. Kumbaga hindi ka masyadong napapansin, hindi ka masyadong nakikita, ganyan. But it's okay. It's okay. In the past kasi, alam mo, Taurus, siguro nagkulang ka din sa communications pagdating sa mga relationships mo. Communication in the part of, in a form of hindi mo in-explain ang sarili mo. May nakita kang mga nangyayari, hindi mo kinorek. So this is something na parang, well, partly kasalanan mo kasi hindi mo kinorek. But somehow, hindi mo naman kasalanan because hindi ikaw yung may gawa. Alam mo yun? Ganun yung dumarating eh. Parang hindi ka lang naging active into correcting things pagdating sa relationships mo. So, anong pwedeng mangyari? When it comes to your thoughts, alam mo yung parang pakiramdam na inunahan ka, nagdunong-dunungan yung ibang tao and other people, parang sila ang naglagay ng salita sa bibig mo. Does that make sense? Because ito yung nakikita dito. Ang kailangan mong gawin when it comes to your relationships, i-focus mo daw yung sarili mong, it doesn't matter gaano kaliit or gaano ka pure ka, kung kahit ikaw lang yung nag-iisang nagsasabi at magsasalita, i-treasure mo yun, huwag mong tatanggalin sa sarili mo yung voice na yun. Kahit ang daming nagsasabi, ang daming nanggugulo, ang daming nangbubwisit, huwag mong tatanggalin sa sarili mo kung sino ka at manindigan ka sa sarili mo. Kung kaya mo yun gawin, hindi ka na magiging mysterious para sa ibang tao, hindi ka na magiging, hindi na mag-iisip yung mga tao paano nila ikaw Tatansyahin, okay? Kuha tayo ng advice cards. So, meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo na lang sa videos ko yun para yun po yung magiging gabay ninyo sa buong taon. Health. Allow me, Divine, to be tender and accepting of my body no matter what ailments I may have. May I always know it's doing the best that it can. Help me be a loving ally and friend to this sacred form. Okay. Next. Alagaan ng health. Okay. And parang alagaan din yung, kunya maaga, matulog ng maaga, kumbaga, bantayan niyo yung sarili ninyo, alagaan ang sarili. Silver, goddess and insight. Alam mo, madami kayong alam, madami kayong masishare sa ibang tao, madami kang dapat pang sabihin or i-share, okay? Detox your friendships. Your abundance flow is being affected by the people with whom you're spending time. So be discerning about your associations and relationships. Choose to be with people who are inspiring, generous, and supportive. So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.